Oo. Mm.
Tan-awa sa ahang sanina basig nangapukas ka na.
Dili lagi.
Wa.
Basta. three, two, one. Surprise. Imo na ning balay. Balay.
Sure.
Regalo na ko nimo.
Surprise ni nimo.
Wa pa day kakato. Imo ni para ni nimo.
Sulit ada ini dapit.
Oh, mo ni akong gift para nimo.
Day one.
Ito ang unang araw na pinapagawa ko ang simpleng bahay para kay Mama. Wala siyang kaalam-alam na ang matagal niya nang pinapangarap na sariling bahay, sa wakas, ay matutupad na. Minabuti kong ilihim na rin muna sa iba ko pang mga kapatid upang siguradong hindi malalaman ni Mama na sikreto ko siyang pinapagawan ng dream house niya. Ang tanging nakakaalam lang muna ay ang nakababata kong kapatid na si Michelle, si Bayaw at isa kong pamangkin. Kaya maraming maraming salamat po sa effort nila upang matupad ang pinapangarap na bahay ni Mama. Makalipas ang halos dalawang buwan na patagong paggawa, sa wakas ay halos matatapos na rin ang magiging bahay ni Mama. Dito ay nagpasya na kami ng ate ko na kunyari ay magbabakasyon lang kami sa probinsya mula Maynila. Pero ang totoo ay dito na namin isasagawa ang sorpresa namin para kay Mama. At dahil hindi pa rin totally tapos ang bahay, minabuti ko nang tumulong sa mga gawain upang mas mapabilis ang gawa. Madalas ay inabot na rin kami ng gabi. Makalipas ang tatlong araw mula nang dumating kami, finally, natapos na ang bahay ni Mama. Kaya bumili na rin ako ng mga halaman at inilagay sa paligid dahil mahilig si Mama sa mga halaman. Nagbalot na rin kami ng mga regalo dahil kinabukasan ay susurpresahin na namin si Mama para sa bagong bahay niya. Siya nga pala, bago ang lahat ay nag-usap-usap na rin kami ng mga kapatid ko na kunyari ay mag-family bonding kami at maligo sa isang resort bago kami bumalik ng Maynila ng ate ko. Pero ang totoo, ito na talaga yung araw na sosorpresahin na namin si Mama. At narito ang mga sumunod na kaganapan. Dito ay nagkwentuhan muna kami ni Mama at sinabi namin na kami na lang yung inaantay dahil nandun na silang lahat nag-aantay sa resort.
Oh, sige, capture na, capture na.
Mingaw po ko sa ubang mga anak nako ba kay wa man pod maka <laughs> panratanan.
Ah, wala, wala pa ga.
Dito ay naiiyak na si Mama dahil naalala niya ang iba naming mga kapatid na wala dito.
Love you too.
I love you.
Ah, sige, tara. Oh, duha ta dire. Wala, diretso ra na.
Uy, agit. Eh, agit.
Diretso.
Kuha na sagit.
Ano man?
Uy,
Ako ra, ako ra, ako ra, ako ra bahala. <laughs> Ako ra bahala ng gate.
Ayan, umandar na naman ang pagkanerbyosa ni Mama. Kahit kailan, hindi talaga mawawala ang pagkakomedyante ni Mama minsan.
Sige, bati imo naman. Perting lipayan ako, nakahilak na, nakahilak mga niko nga uban nimo mga igsuon wa man intawon makaari.
Dito ay naalala na naman niya ang iba naming mga kapatid na hindi nakapunta.
twenty.
Wala intawon si Nico, wala si Nelson, Cesar.
Ah.
Di pareha dato ni aging tuig nga kitang tanan gyud nagka
Sa mga oras na ito ay nakikipagkwentuhan lang muna kami kay Mama. Wala siyang kamalay-malay na may nag-aantay na sorpresa para sa kanya.
<laughs> ah, siguro og nian siguro tatanan pin nakalipay gyud kaayo.
Makalipas ang ilang minuto ay nagpasya na kami na piringan si Mama. Dahil hindi naman talaga kami pupunta sa isang resort para maligo, kung hindi, papunta kami sa kanyang magiging bahay. Dito ay napiringan na namin si Mama. Pagkatapos ay lumihis na kami ng direksyon papunta doon sa lokasyon na kung saan andun yung magiging bahay niya.
Salamat Lord dahil tuod kay magkabanding mi karon nga adlaw and special day para kay mama. Na-realize namo nga dapat ka namong pasalamatan sa mga gihimo nimo para sa mua. Kami nakahinumdum paghihapon mi sa mga time nga
Sa tagpong ito ay halos magkaiyakan naman kami dahil naalala namin yung mga pinagdaanan at paghihirap ni Mama para sa amin. Makalipas lamang ang ilang minuto ay narating na namin ang lokasyon.
Alright. Okay, hawakan na to. Diri ka gunit sa kuan na.
Ana.
Dili lagi ako'y bahala nimo.
Di di tan-awa sa gahang sanina basig nangapukas ka na.
Gunit man ka sa kuan no. Oo. Mm. Dili lagi.
Wa.
Basta.
Dito ay naglalakad na kami papasok at inaakay namin si Mama para sorpresahin at ibigay ang kanyang magiging bahay.
It's okay. Di lagi.
Hala Ginoo ko hani na kini.
Di lagi, salig lang.
Uy, di mura, mura man og na tarasay ko.
Di lagi. Di oy. Sus magani.
Hala ka.
Ano kaya ang magiging reaksyon ni Mama kapag nalaman niya na mayroon na pala siyang sariling bahay? Abangan ang mga nakakaiyak na mga tagpo.
Dere dere. Ayan.
At sa wakas, nakarating din kami. Buong akala niya ay nandito na kami sa resort na kung saan dito kami maliligo para sa aming family bonding. At kaya siya may piring dahil meron kami mga nakahandang maliliit na regalo para sa kanya. Ang hindi niya alam, ito na pala yung kanyang dream house.
Sa mo ang sorpresa para nimo.
Ready na.
O kani nga sorpresa ma para gid nimo tungod kay love ka namo.
At eto na nga yung sorpresa namin.
And three. O sabay ninyo.
Three, two, one. Surprise. Para nimo. Ma, bukay mong mata para nimo. Muna akong gift para nimo.
Yun nga lang, akala ni Mama ay cottage lang namin ito. Hindi pa rin pala nag-sink in sa kanya na yun na pala ang magiging bahay niya.
Thank you mga anak ug mga apo.
Ay, congratulations. Imo na ning balay.
Oh, matay pod na ko eh.
Im, imo ning imo ning balay gani.
At nang ma-realize niya na ito pala yung bakanting lote na nabili ng ate ko, dito na siya nagsimulang maging emotional.
Ah, water, water. Kain water.
Wa ko ka kuano.
Imo kining balay.
Napakasarap sa pakiramdam na makita si Mama na umiiyak dahil sa saya.
Welcome sa imuhang balay.
Hala, Ginoo ko.
Ah, sa cellphone na lang.
Magdamgo.
Tour, tour. O, tour sa imong balay. Nana diri tanan nakaset up na imong mga apo.
Di, sa kuan eh? Sa Eco Park di.
Imuha ni. <laughs> Oh, palakpakan na, palakpakan. Congratulations.
Hala, Ginoo ko.
Siyempre, hindi pa dyan nagtatapos, mayroon pa kami mga nakabalot na mga regalo.
Oh.
Salamat kayo na. Ug akong panganay.
Mm, kana.
Sana makapagbigay inspirasyon ito sa ibang mga anak na mahalin at respetuhin natin ang ating mga magulang. Kung may kakayahan tayong ibigay ang mga bagay na makapagpapasaya sa kanila, gawin na natin ngayon habang malakas pa sila at nai-enjoy pa nila.
Arang kadindot ang binalot, arang. <laughs> Ah, next.
Bas Mamang. Salamat kaayo nak.
Di pa.
Salamat. Salamat. Imo na kong biyaan sa akong balay.
Ah, ara si Epod ka.
At syempre, pagkatapos ng iyakan at tawanan, mayroon ding kainan at sayawan. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood. Kung maaari, ay pakishare ang video na ito upang makapagbigay ng inspirasyon sa iba.